Hello mga idol. Magandang hapon sa inyong lahat. Tara, kape tayo. Karating ko lang galing sa trabaho mga idol. Ah, bago ang lahat mga idol, lubos-lubusin ko ng aking pagkakape. May tuturo ako sa inyo. Yung mga lalo na pag ang mga babae na madaling mabaynat, yung masakit ang sentido, ito, ang kabaak dito. May pakita ko sa inyong gamot na itapal. Ito lang mga idol, oh. Tinatawag dito sa amin ay gabi-gabi na may ano sa pul may pula na batik-batik. Pilasin mo lang ito sa gitna mga idol. Tapos ang kabaak, tapon mo lang sa nalubugan ng araw. Tapos ang kabaak, yan ang itapal mo. At lagyan mo ng epicent oil para dumikit siya sa ano. Yan, maganda ito mga idol. Halaman siya pero quality panggamot sa kababaihan. Lalo na pag sumakit ang sentido. Yan, ito. Ito lang. Number one. Sa wala pang nakaalam nito, subukan nyo to. The best talaga ito mga idol. At hindi man ako doktor, at higit sa lahat hindi ako mga gamot, pero may alam akong panggamot. Ito lang sa mga dahon-dahon. Ito, ito mga idol. Kaya ito ang aking tanging iba-vlog sa inyo. At maraming salamat sa inyo mga idol. Hanggang dito na lang ang aking video. At magandang hapon sa inyo lahat. Goodbye.